F I L one one three.
Magandang gabi buong Pilipinas. Handa na ba kayo makinig sa storyang puno ng kababalaghan at lagim? Dito lang sa F I L one one three. Ako si Baby G at hindi ako nag-iisa. Ngayong gabi kasama natin si D J Ra.
Hello mga katinig! Sa gabing ito, isa na namang nakatitinding balahibong kwento ang ating mapakikinggan. Dito lang sa programang
Tinig sa Dilim.
Anino sa pader na handa akong magalaw. May hakbang nakasabay ko, pero wala naman ako.
Ang gubat, isang lugar ng katahimikan ngunit puno ng misteryo at kababalaghan. Mga aninong umaalinling, mga espiritong nakamasid, at mga nilalang na bumubulong sa dilim. Ngunit, paano kung isang gabi ika'y maligaw at di makaalis?
Ito ang Mga Tinig na Hindi Matahimik. Nagmula sa isang grade eleven student na itago na lamang natin sa pangalang Princess. Dear D Js, ako'y isang mag-aaral ng K F University. Noong senior high days ko, inatasan kami ng aming guro na gumawa ng research. At dito, nagsimula lahat ng kababalaghan. Ang araw kung kailan nabunyag ang mga sekreto at misteryong nakabaon sa ilalim ng lupang ating tinatapakan.
Research na naman? O ano, saan tayo?
Narinig ko yung kabilang grupo. Sa Bulkang Mayon na raw sila.
Tara, unahan na lang natin sila sa Bulkang Taal. May kakilala akong bangkero papunta mismo sa crater.
Narinig ko na rin na sa Mount Kanlaon na yung kabila. Wala na tayong choice kundi sa Taal na lang talaga.
Sige, ako na bahala sa sasakyan papunta ron. Meron kaming Lamborghini, Ferrari, Mercedes-Benz, anything you wanna ride on. Thanks to my Senator Daddy.
Yabang naman, no?
Yaman talaga!
Habang naglalakad kami papunta sa kotse ng kaklase ko, biglang may matandang babae na kumalabit sa balikat ko. Natakot ako dahil ang nakita ko lamang ay itim na imahe. Akala ko nag-i-imagine ako nun.
Apo, huwag niyo nang ituloy ang pagpunta sa Bulkang Taal. Ito'y puno ng misteryo at lalong-lalong hindi pwede puntahan ng mga tulad ninyong mayayaman at mga may pamilyang puno ng sikreto.
Ha?
La, kailangan niyo po ba ng tulong?
Akala ko'y totoo ang kausap ko nang bigla kong marinig ang boses ng mga kaibigan kong nagtatawanan.
Hoy, princess! Halika na! Nandito na si Mang Jun.
Ba't ka ba biglang natulala?
Ha? Kausap ko yung matandang babae.
Baliw! Huwag mo nga kami lokohin ng ganyan. Halika na nga.
Habang nasa biyahe kami, nagtataka pa rin ako sa nangyari kanina.
Ang katakatang pagkawala ng mga sabungero? Hmm, twenty twenty-one? Ang tagal na nito ah. Bakit nandito to? Nakalimutan siguro ni Daddy.
Woohoo! Sa wakas, nakarating na rin!
Magandang umaga ho. Kayo po ba si Mang Berting? Anak po ako ni Don Nardo.
Ako nga, iha. Magandang umaga rin sa inyo. Halina kayo. O siya, may kubo pala kayong makikita sa may gitna ng gubat. Maaari kayong magpahinga doon.
Ayos!
Salamat po!
Nga pala, huwag kayong magpapaabot ng gabi ha. Hanggang anong oras ba kayo rito nang masundo ko kayo?
Kahit hanggang six thirty po sana.
Naku, hindi maaari.
Bakit po?
Ikalabintatlo ng Biyernes ngayon. May mga pamahiin na malas ang araw na ito. Kaya huwag kayong magpapagabi. Hanggang five thirty lang kayo. Huwag kayong magpapaabot ng alas sais.
Seryoso ho ba kayo? twenty twenty-five na po, Manong. Naniniwala pa kayo dyan?
Oh, huwag kakalimutan ang paalala ko ha. Dito ko na kayo kikitain mamaya.
Yes, Manong!
Habang nilalakbay namin ang kagubatan, bumibigat ang aking pakiramdam na tila may nagbabantay sa amin. Ngunit hinayaan ko na lang ang pakiramdam na yon dahil baka guni-guni ko na naman ito. Hindi namin namalayan na malapit ng mag alas sais, kaya nagmadali na kaming tumakbo upang bumalik nang biglang bumuhos ang malakas na ulan.
Ang malas naman oh, ngayon pa talaga umulan?
Tara na, five thirty na! Bilisan nyo!
Aray!
Naku! Napatid pa! Halika na, pasanin na kita.
five fifty na! Wala pa rin ba si Manong?
Brianna, subukan mong tawagan ulit.
Walang signal!
Tara, punta na muna tayo dun sa kubong sinasabi ni Manong.
Hoy, teka, mag-aalas sais na. Dito na lang tayo. Yun ang paalala ni Manong.
Sus! Naniniwala ka talaga, Princess? Ano ka? Bata? Kaysa mabasa tayo ng ulan, tara na!
Parang ang luma naman na ng kubo na to.
Parang di na nagagamit. May mga agiw. Ew! Tas masangsang ang amoy. Parang amoy ng dead animal.
Dito na lang tayo, sa may bintana. Magkwento nga kayo ng mga horror experience nyo.
Uy ako! May kwento ako!
Oh, dali!
Oh, dali! Go!
Lagi kaming umuuwi sa probinsya nung bata ako. Tapos, pagsapit ng alas sais ng gabi, halos wala ng tao sa labas. At ang tahimik na rin ng paligid. One time,
Narinig nyo ba yun?
Hoy Hazel, ikaw yun no. Bakit yung kamay mo nasa lamesa? Ikaw ba yung kumaluskos?
La, ano ako? Guni-guni niyo lang yan. Hindi nga mahaba kuko ko.
La, wala pa rin signal at malulobat na ako. Itong mga to, nagtatakutan pa eh. Tara, tumila na yung ulan oh. Hanap tayo ng makakain. Gutom na ako eh.
Ang tagal naman ni Manong oh.
Uy, totoo! May narinig talaga ako kanina.
Ako na nga mauna. Diyan kayo sa likod ko.
Hoy, balik na tayo. Natatakot na ako.
Oo nga! Tara na!
Ang kulit mo naman, Sofia. Huwag mo na nga akong kalabitin.
Pinagsasasabi mo? Ikaw nasa likuran, nasa harapan mo ko.
Sino to?
Ay nako, umuulan na naman. Hindi na bababa tong baha pag ganito.
Oo nga, puro flood control lang kasi ang iniisip ng gobyerno. Kaya ayan, walang flood control. Pero, alam mong hindi magnanakaw ng pondo?
Eh ano pa bang mapagkakatiwalaan ngayon?
Yung Starry Night Bazaar ng mga eleven A B M, hindi sila magnanakaw ng pondo. Nanakawin lang nila ang mga puso mo sa mga benta, palaro, at kasiyahan sa ilalim ng mga bituin.
Kaya tara, halina't pumunta sa Starry Night Bazaar ng eleven A P M sa November seven to eight. Dito lang yan sa Kingfisher.
Fun ang funds, hindi fun ng floods.
Pagkatalikod ko, wala akong nakita kundi isang anino sa aking paanan. Halos maihi ako at napataas ang aking balahibo dahil sa takot. Ang aking mga kasamahan naman ay nagsitakbuhan nang marinig nila ang aking sigaw.
Princess! Sino ba yun?
Hindi ko alam. Anino lang nakita ko.
Tara na, tara na. Baka ano pang mangyari sa atin?
Teka, teka. Parang may mali. Umiiba ata yung daan.
<laughs> Oy, oy, oy! Anong nangyayari? Gusto ko pa mabuhay!
Tatagan niyo ang loob niyo. Kasama natin ang Diyos. Walang mangyayari.
You know, may signal na. Brianna, try mo na tawagan si Manong.
Sandali lang! Nasaan si Brianna? Ba't biglang di nagsalita?
Hindi ko na rin makita eh. Brianna! Brianna!
Baka iniwan niya na tayo.
Hindi niya yun magagawa sa atin.
Tara dito. Nakita ko flashlight at panyo niya.
Ano yun? Sino yun?
Sino yan? Namumula ang mata, maitim na balahibo, at may sungay.
Takbo! Tara na!
Bilisan niyo!
Ano yan? Ba't biglang lumulutang katawan niya?
Sabi ko na nga ba eh. Maling tumuloy pa tayo rito.
Dead end na. Wala nang madadaanan!
Nasaan na si Manong?
Malapit na siya! Kumuha kayo ng pwede niyong panlaban.
May cross ako rito.
Yan na siya!
Tulong! Tulong! Oh, nandito ako, umiibig.
Hey, andito tayo sa Bird's Nest. Itigil mo nga yan, baka makopyright pa tayo.
Nandito ako, umiibig. Sa Bird's Nest? Ang paboritong tambayan ng kantin dito sa Kingfisher. Kung saan ang problema mo, malulutas ng isang order ng turon. Yummy!
Mula sa masarap na ulam hanggang sa matamis na panghimagas, kaya kahit broken-hearted ka, may reason ka pa rin ngumiti.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Bisitahin na ang Bird's Nest!
Sa bawat usok ng sagrado, malulusaw ang iyong kasamaan. Hindi ka rito maghahari. Ikaw, demonyo, ay tinataboy ko. Sa lupa kang nagmula, sa lupa ka rin babalik!
Ano ang pinagsasabi mo? Hindi kami ang demonyo. Kayo ang mga demonyo. Mas malala pa kay Satanas na nagpapahirap ng tao. Kayo'y pumapatay rin.
Manong! Manong! Manong!
Anong pinagsasabi niya?
Iligtas mo kami!
Kayong mag-alala, dati akong albularyo. Tumigil ka, nilalang ng galit. Hindi ako narito para saktan ka. Kung patuloy kang maninira, ako mismo ang magpapabalik sa iyo sa kailaliman.
Hindi mo maintindihan ang sakit! Lahat kayo! Nilapastangan niyo ako! Kami!
Sa ngalan ng liwanag at ng katotohanan, umalis ka sa katawang iyan!
Hindi, hindi! Hindi mo ako mapapalabas sa katawang ito! Sa tagal namin naninirahan dito, kabisado ko na ang lahat! Wala na kayong matatakasan! Hindi lang ako ang narito! Marami kami nakapaligid sa inyo!
Teka!
Ba't sobrang galit mo? Paano ka ba namin matutulungan?
Iha, huwag! Ang klase ng demonyo at alagad ni Satanas ay siyang di mo mapapalayas.
Ngunit, ngunit...
Pasmit, hindi mo alam, hindi mo maiintindihan ang aming pinagdadaanan. <laughs> Kami ang mga nilimot, ang mga kaluluwang nilamon ng kasakiman. Sa kagubatang ito, kami naiiwang naghihintay ng hustisya. Mga sabungerong pinatay at winasak ng gobyerno niyong bulok. Dahil sa kahirapan, kami nalulung sa sabong para sa ikabubuhay ng pamilya namin. Dugo ang ipinagpahid sa aming pagkamatay!
Mga kaluluwang nilimot, pakinggan niyo ang hiling ng Maykapal. Palayain ang kaluluwa ng kasamaan sa inosenteng sinapian. Hindi lahat ng nasa lupa ay inyong kalaban.
Katahimikan, wala yan sa amin. Hanggat may kasinungalingan at kasakiman, mananatili lahat sa dilim. Mumultuhin kayo ng nakaraan, araw-araw at gabi-gabi.
Kung kapalit ng kalayaan ng batang yan ay ang katawan ng tao, kunin mo ako! Sa akin mo ilipat ang iyong poot at palayain mo na siya! Ako'y mananatili rito hanggat di nila nakakamit ang hustisyang inaasam niyo! Ito ang susi ng bangka. Tumakbo kayo at umalis. Bilang kabataan, kayo ang pag-asa ng bayan. Gawin niyo ang tama batay sa mga natutunan ninyo. Ang pagwawagi ay laging may kapalit. Huwag niyo akong intindihin. Balikan niyo na lamang ako kung ang pagbabago'y nakamit.
Manong! Manong! Nakikita namin ang awa mo, pero di mo ito kailangan gawin.
Ano akala mo? Makakalaya ka rito? Hindi, hindi na! Ang pagbabago'y di makakamit. Kung ang mga nakopo'y mas masaol pa kay Satanas. Mangangaral ka!
Kunin mo na ako!
Manong! Manong! Manong!
Brianna! Tara na! Kapit ka sa akin, Brianna!
Bilisan nyo! Tara na!
Lumipat ang kaluluwang sumapi sa bangkero at tuluyan na naming nilisan ang isla. Lumipas ang mga linggo at hanggang ngayon hindi pa rin ako naniniwala na nangyari yun sa amin. Hindi namin alam kung makakalaya pa ba si Mang Berting, ngunit inaasahan ko pa ring magbago na ang sistema. Naintindihan rin namin ang punot dulo kung bakit namin iyon naranasan. Kami pala, kami pala ang magsisilbing susi para mabuksan ang isyong hindi na kailanman pinag-usapan.
Ngayon, oras na para hanapin ang hustisya na matagal nang inaasam-asam ng bawat biktima. Hindi dahil sa pamahiin na malas ang araw, kundi dahil sa mga sikretong nararapat ng ibunyag mula sa mga kaluluwang hindi matahimik dahil sa kalapastangan ng mga nanlalamang.
Maraming salamat sa nakakakilabot na kwentong iyan, Princess. May mga sikretong talagang kailan may di na nabubunyag. Mga lihim na sinadyang itinago para di maisiwalat ang mga maling gawain.
And yes, hanggang ngayon marami pa ring mga ganito. Ito ay isang panawagan para sa gobyerno at sa mga nakatataas na opisyal. Maraming mahihirap ang patuloy na naghihirap. Ngunit magising kayo, sapagkat darating ang oras na ang katotohanan ay lilitaw lahat.
Tiyak ngang papalapit na ang araw ng mga patay. Muli na namang lumilitaw ang mga storya ng kababalaghan. Muli, ako si Baby G.
At ako naman si D J Ra, naghahatid ng programang
Tinig sa Dilim. Ito ang F I L one one three.